YouTube, dinagsa ang Boracay. Doon sila nagpapasko.
Yes.
Sabi ko, ba't
Nagpasko. Marami pumunta sa Boracay.
hindi naman sila na sheer line doon, ano? I wouldn't know.
Well, meron din, may konting ulan, pero hindi gano.
Meron din, may konti. Pero at least nandun ka sa beach, nandun ka sa ano.
Ang masasabi lang natin, ito kasi may mga bali-balita, ewan ko kung katotohanan nito, pero mabuting mabanggit na rin natin.
Oh.
O yung municipal government, yung local government ng Malay, which is the municipality of Boracay, at saka siyempre provincial government. Abay, tignan ho ninyo yung mga singilan dyan. Kasi ang balita namin, eh, pag ganitong nagkakaroon kayo ng surge ng singilan eh. Sa halip na halimbawa, 10 piso yung travel from the mainland to Boracay, abay, ginagawa ninyo 50 pesos. Eh, wag naman.
Eh, di ba regulated ng Department of DOT yan, ah?
Lalong masisi. May local government impositions eh.
Ah, aray.
Kaya tignan po natin yan. Panahon na rin para tignan din ni Secretary Frasco ito at saka ng DILG. Tignan natin, ho, eh, wag ganon, masisira ang araw natin at masisira ang promise ng ating mga tourist spots.
Hindi mo ba pwedeng tawagin yung market forces at work? Parang favorite columnist ko si Lito Habito, dating market forces.
Hindi eh. <laughs> Wag ganon. There's no such thing na ano, standard is standard.
Oh.
Unless masabi natin sa ating mga sasabihin siyempre, kulang ang supply ng mga boats, etc. Ano, dahil sa dami ng tao, pwedeng sabihin yung gano'n.
Ah, dahil sa dami ng tao.
Eh di magdagdag kayo. Kayo naman, no? Oo, ayusin ninyo na mabuti yan kasi masisira ang promise of Boracay. Kaya pumupunta.
Pero yan ang problema naman sa Boracay, masyadong naging commercialized na, bro. At yun na nga, I made a jest out of it, pero market forces at work, hindi maganda pare pag sumobra, di ba?
<laughs>
Dahil may hangganan naman yung dapat na singingilan mo diyan.
Hindi talaga maganda. Meron, meron, meron. Meron, meron.
Whether glass boat yan, o yung banana boat, o yung transport papunta sa ano.
Oo. Oo. Sa island.
Now, in fact, I remember yung mga taga-ron talaga. Well, wala naman taga-ron talaga. Pero meron akong ilang kilala. Doon sila nakatira doon sa <tsk> malapit sa port eh. So, hindi ito yung beach area, gano'n. Galit na galit sila dahil yung tricycle, ang tricycle doon electric na eh.
Electric.
Sabi niya, bakit gano'n naging, ang pinakamababa yata 100 pesos eh or something.
Going around the island?
Ayun ang masaklap na hindi, pupunta lang sila mula doon sa kanilang lugar, papunta doon sa ano.
Papunta sa hotel? Ah, papunta sa commercial area?
Yeah. Now, tayong mga turista, well, ano ka na, yung mga handa ka na, buoyed up ka na, uy, okay dito, I'm in the beach.
Handa ka na. Sige na, bayad ka lang.
Okay, yan. Pero yung taga ron, naku, waiting saan ka magbabayad ng 100 pesos. Parang dito sa Parañaque, puro special ang sinasakyan mo. <laughs> Hindi, eh, ano kayo, grupo kayo, ba't naging 100 pesos?
Oo, oo.
So, Doesn't sound good, di ba? Yung mga gano'n.
Ano ninyo, tignan ho natin kasi although sasabihin ninyo, hindi, panahon lang ho yan kasi siyempre, pag minsan wala naman.
Ngayon lang kami kikita.
Ngayon lang kami kikita, huwag ganon. Okay lang na konting ano, taas ng ano, pero hindi yung ang tawag natin doon, sobra-sobra eh.
Oh, exorbitant ang tawag diyan, oo.
Exorbitant eh.
Nasosobrahan tayo sa ano.
10 pesos ginawa ninyong 50 o 10 pesos ginawa ninyong 100. Eh, pero hindi tama.
Pero pinag-uusapan na rin lang natin yan. Una kong sinabi, di ba may regulatory diyan? Alam ko DOT. Hindi pwedeng yung ferry, hindi pwedeng taasan mo basta-basta yan.
Yeah. May local government imposition eh.
So may local government, LGU.
LGU eh. Yun ang sinasabi natin na taking advantage of na hindi naman dapat. So,
Alam mo, later pag-uusapan natin to. Kaya ako nabanggit yan. Kasi di ba recently may story yung World Bank, may study sila. At meron silang, nag-offer sila ng unsolicited advice. Ayan. Ang unsolicited advice nila in the name of good and efficient governance para tayo daw umayos ang Pilipinas. And from a purely theoretical standpoint, mukhang it makes sense. Ang kanilang gusto ay i-strengthen lalo daw ang mga local government units at ang mga decision-making powers ng mga LGU leaders. Kailangan palakasin at para magkaroon ng adherence. Ito yung mga terminology nila, eh. Adherence to the normative practices of good governance.
This is the technocratic. Hindi.
Alam mo ang sagot ni Marlene Ronquillo, ang ating paboritong kolumnista, "Are you frigging kidding?"
Ah. <laughs>
<laughs> Yan na nga, isang example yan, bro. At then again, sinabi ni Marlene ngayon ng litanya niya tungkol sa talagang abuses ng LGU power all over the country. From the pag-ano natin ng POGO, dahil maniwala kayo, mga hinayupak na mayor yan, eh, pinayagan nilang basta-basta yan na gano'n.
Alam mo pare, kaya nga
Oo, and yung pag-convert ng mga agricultural land into real estate, ano, you know where I'm going, di ba?
it may land. Pati, hindi, maraming ganon.
<laughs>
Eh, dito lang sa giving business permit.
Oo, yan.
Malaking bagay na kaagad ang banatan dyan. Lalong-lalo na doon sa mga areas na talagang napaka-fierce ang competition ng ano.
Oo. Oo.
Kaya ano nga yan eh. Kaya so far, hindi na pag-uusapan yung tungkol sa amendment ng local government code because for a while, we had the dream na giving more autonomy, giving more powers to local governments will build up, will actually be our platform for building up the nation.
Oo. Mhm.
It turns out right now that there has to be some break somewhere na importante na mabalansehan.
Mhm.
Kasi otherwise, talagang ano eh, ang nagiging nangyayari, di Hindi, ayaw kong sabihin sana ito, pero the smallness of thinking, yung napaka-parochial,
Sige. Oo. Kakitira ng pag-iisip, oo.
yung napaka-parochial, hindi na, yan ang nadadala sa national. Huwag ganon. Kasi ang pinag-uusapan natin, bayan eh, the whole country.
Mm.
Eh pag ang pag-iisip mo, eh hindi, kailangan ayusin ko itong aking kinatitirikan na ito.
Mm. Oo.
Eh, lalabanan mo na lahat, including all the other possible goodness na kailangan magawa para ikaw ay makasama sa kabuuan. Yun ang nagiging nangyari.
Mm.
Nagiging ito lang. Hindi, ito lang. Dito lang.
Mm, mm.
Okay lang ako. Kasi it means votes. If you satisfy your local resident, every
Ako maire-re-elect ako, mabo-vote ako at saka oo.
yun ang sinasabi na, yun ang sinasabi ng ano, that was the famous thinking of then US House Speaker Tip O'Neill. Every ano is local.
Okey.
Kaya local palagi. Eh, kung local ka, mag-isip ka local, hindi mo na naisip yung kabuuan, ay talaga malaking problema yon.
Kaya yung mga flood control din natin ano, yung gano'n na inisip lang niya ito, tataasan ko yung highway dito at bababa yung nakalimutan niya na doon mada-dump yung tubig sa kabila, kabilang barangay.
Kaya nga, <coughs> ayusin ko ito. Oh, yan. Mga ganon. Hindi, ayusin ko ito. Kasi ang aming boundaries, eh hindi yun eh. Ang boundaries ninyo, eh, hindi pwedeng kayo lang eh.
Oo.
Yung ganon and then we have abused the local government code.
Oo.
In effect, I'm sure the politicians in our midst will not want to discuss that kasi siyempre, they want to get votes.
Mm, mm.
Pero sasabihin ng mayor, hindi oh. Dito, kailangan bigyan mo kami. Ito ang kailangan gawin. Hindi niya naiisip na yung kailangan kanyang gagawin ay may epekto sa kabuuan, may epekto doon sa iba niyang mga kapitbahay at lahat.
Mhm.
Para rin yan may small community. Hindi, dito lang ako sa bahay na ito, kailangan ayusin ko itong bakuran ko. Eh hindi. Hindi ganun eh.
In fact, nabanggit ni Marlene dito yung, kasi 'di ba I was asking that before dahil galing ako dun sa amin sa Bicol, tapos sinasabi nga nila Insan Poling, magsasaka siya dun sa Del Gallego, Camarines Sur.
Oh.
Ay meron bagang hybrid doon at bibigyan, eh saan kayo kukuha? Akala ko he was mentioning yung Bureau of Agricultural Extension Office. Sinabi mo wala na naman nun.
Hindi, local.
Sabi ko, ay akala ko yun ibig sabihin ni Poling, hindi, local pala.
Local, local.
Eh dahil ang pagbibigay ay depende kung sinong pipiliin, ay hindi na lang siya kumuha, ay hindi ako baga makakakuha dahil marami daw ano, yung papeles.
Eh,
Ibig niya sabihin, hindi kasi siya kasali doon sa listahan ng LGU.
hindi. At saka, ang naging ano, kasi nga, dinevolve.
Wala na palang BAI.
Wala. Dinevolve yung maraming mga functions na ganyan sa local government.
BAE pala. BAE pala, oo.
Yung Bureau of Agricultural Extension, wala na yun.
Extension. Dati kasi, yung Bureau of Agricultural Extension Workers talagang tumutulong, pumupunta sa bukid at talagang ito ang bagong dating galing sa IRRI at ito ang, wala na pala nun.
May extension worker. Yes, yes. Wala na.
LGU na ang gumagawa.
Ang Department of Agriculture, up to ano lang, regional level lang yan.
Ay sus, eh, ang layo mo.
Pagdating sa probinsya, locally appointed na yon.
Ang layo.
And then meron MAO. Supposed to be, ang agricultural activities na ano, ay inaano, nakikipag-coordinate. Kaya coordinating lang yun nandun sa taas eh. And then he will have to leave it to the provincial agriculturist and to the municipal agricultural officer, MAO. Ang tawag doon. Eh hindi naman sila nakakapag-ano kasi yung mga ito, hindi naman sila empleyado ng national government eh.
Hindi.
Empleyado sila ng probinsya, empleyado sila ng municipal.
Oo. Oo.
Yari ka pag hindi ka sumunod sa mayor.
And they make almighty decisions para dun sa ano, even permitting, mga gano'n.
Yes. Yes, ganyan.
<laughs>
Yan ang nagiging problema natin pagdating. Yung kaya nga sinasabi natin, if Secretary Ted Herbosa is saying that PhilHealth and the department, our PhilHealth system is dysfunctional, our agricultural system, the agricultural program is dysfunctional.
Ayun.
Yan ang natin nagiging, yan ang dapat natin tingnan.
Thank you for pointing that out, paring Marlene. <laughs>
<laughs>